Ang hambal mo sa akon, ginakuan ko na. Nang ginatinluan ko anay ne.
Oo.
Eh, ang purpose yun eh. Ang purpose yun eh, ah. Para hindi mamuhi ang hilamon. Huwag nga hambal mo man sa akon nga kinanglan ng mga nasunog nga dayami.
Oo.
Yun ang meron na, kompleto na yan. Diyan sa, sa, diyan sa ilalim na yan. Puro yan compost na yung kung saan ko itatanim yung ano, diyan. Tapos, doon ko kinuha, oh, yun, oh, sa pan na yan. Doon sa, doon sa manukan. Yung kinukuha yan. So, ang, yok, ito, ang purpose ko dito, no? Ang purpose ko dito, yung kaya ko naglagay ng plastic. Para sa ganun, imbes na mag, ano ako, manghilamon ako, manghilamon, hindi na bale, ubusin mo na lahat yung oras mo dito eh. Kasi may plastic na, hindi na siya kailangan, pagka oras na nilagay ko yan, hindi mo na siya kailangan i-kwan pa. Dadamuhin. O, tatanggalan ng damo. Yan ang dahilan. Kaya kita mo, dalawang araw na ako dito na naglalagay. Pero ganun pa rin. Kahit dalawang araw, at least dalawang araw lang magastos ko. Eh kung yung damo laging tumutubo, di ba? Ang gagawin din dyan is, yun, takpan nga natin. Tapos yun, katulad nyo, malinis na, takpan ko na yan ng plastic. Pagtakip ko yan ng plastic, ang ganda ng tingnan yan. Tsaka yung, eh, yung plastic na to, ang inilagay ko dito, yan o, kita mo yan. Nilagay ko dito, yung, yung damo rin na kinuha ko. Mamaya matutuyo yan, sa ilang araw matutuyo yan. Pag natuyo naman yan, compost na naman.
Oo.
Yung diskarte dyan.
Double, double purpose.
<laughs> Oh, double purpose. Yan ang gusto ko sa yung, yan ang mga idea. Kaya, kung interesado ka lang din naman, ayan. Ito ba, yok yok, halika. Yun, halika. Ito, no? Yung, yung part dito, tsaka doon, di ba makapal ang damo nito? Eh, yan, makita mo yung kapal niyan. Gagawin ko dyan, tatanggalin ko lahat yan. Tapos pagtanggal ko yan, yun din yung ipapatong ko dyan sa loob. Ay, sa, sa may plastic na yan. O, di ba? Pagka oras naman natapos yan, di, di tuyo na. Pag natuyo yan, pagdating ng three months to four months ang mangyari dyan, ano naman yung sistema niyan? <laughs> Oh, compost na lang.
Compost naman.
Yan ang, yan ang, ano, yan ang maganda doon. Oh, di ba? Oh.
Hindi na kailangan magbakal pa.
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung mga tanim ko yan, yan oh. Nakita mo yan, yun yung nasa loob. Lahat yan, ganyan ang proseso niyan. Inano ko yung, oh, tingnan mo tong may blue dyan. Ayun yung blue, ipapakita ko sa'yo. Yan oh, yan.
Kapal.
Yung, yan ang advantage nung ano, mulching. Mulching daw tawag dyan, yung blue na yan. Mulching yun ang, halika dito, halika dito. Ayun oh, tingnan mo, tataba na, no? <laughs> Hindi, halika dito. Wala kang dadamuhan dyan.
Hindi ka na kailangan mag ano dyan, oh. Yan, oh. Tapos doon sa kabila, tinan mo. Yung pagkakaiba. Ayun, oh. Sana kung nandun tayo sa kabila, no? Oh, ang daming damo. Oh. Damo yan. Itong tataba na to. Taba na, no?
Iyon na.
Ha?
Iyon na.
<laughs> Oh, tinola, pang tinola, no?
Hindi ka na ya. Oo. Manok na ang kulang.
Ay! Halika rito. Ah, gusto mo papasok tayo sa loob? Hindi na? Ha?
Hindi na.
Ah, uh, hindi na eh. O sige.
Ang oras.
Okay, at least eh, nakasama ka rito. Uh, okay na. Uh, mga kaibigan, no? Ito si Onyo, uh, Onyol, Onyol siya. Ah, ito siya, oh. Yan. Oh, naging interesado siya sa aking trabaho. Eh, hindi ko alam kung balang araw, no? Gusto rin niya magtrabaho. Uh, gusto rin niya magtanim-tanim. So, at least may makukuha rin siya sa akin. Kaya, Nyol, thank you very much.
Tingin ko man.
Madalbla! Mga peta lang, anay.
Ayos na ma.
Oras na? Play, bukot mo na mga bibi mo.
Sado na alas kwatro.
Oh, sige, sige. Oy, oy. Thank you, kid.
Aba.
Wara na siya. Thank you, thank you, thank you, thank you.